Kinumpirma na ng G Kinumpirma ng G M A Network ang pagpanaw nitong Miyerkules, ikadalawamput siyam ng Agosto ng batikang news anchor na si Mike Enriquez sa edad na sesenta y uno. Mahigit dalawampung taon siyang naglingkod bilang host ng Public Affairs ng programang Imbestigador at twenty-four Oras. Ipinagluluksa ng buong Board of Directors, Management at mga empleyado ng G M A Network ang pagpanaw ni Mike Enriquez. Sa ngayon ay wala pang ibinibigay na pahayag hinggil sa dahilan ng kanyang pagkamatay. Matatandaan na noong taong twenty twenty-one ay humingi si Mike ng medical leave dahilan sa operasyon sa kanyang kidney. Bumuhos naman ang taos-pusong pakikiramay ng mga netizen sa social media. At yan po pansamantala ang nakalap nating balita.
Ako po si Mike Enriquez, buong puso para sa Pilipino. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Yo!
Muli, ako po si Chryse Elijah, nakikiramay para sa W L O.